Ano sabi mo?
Ate, ano ang masasabi niyo sa performance namin?
Sa ate, ayaw oh.
Shy! Hiya si ate.
Angelo, mali-mali ko.
O ikaw, ano masasabi mo tungkol sa katarantaduhang ginawa natin?
Sobrang saya!
O ikaw lang natuwa eh. O ikaw naman.
Wala. Wala lang.
Malaki lang ulo mo.
Oo. Gwapo yun, gwapo.
Okay.
Ako baboy lang. No comment.
Okay. Ikaw, Jed.
Saya, masaya.
Ikaw, John.
Masaya.
K J
Okay. Ikaw, ikaw.
Pakwan ako.
Pakwan. Ayos lang yan.
Tela, tela.
Ako, ako, masaya. Kasi nakakanta ako eh.
Jerome, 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 ano ba meaning ng this is your life?
Ah, ito ang buhay mo, ayusin mo.
Jerome, bakit pansin ko malakas ang paghataw mo ng drums? May galit ka ba? Kanino?
Ang galing nito, paano nyo nalaman? Oo.
Kasi kita pa lang, hampas pa lang, may galit na.
Hindi ako magtutu... Hindi ako magtutukoy ng pangalan pero kilala nyo kung sino, kanino ako galit.
Anong mukha? <laughs>
Grabe yun!
Ayun, ayun.
Grabe Grabe, grabe yun! Grabe yun! Todo na!
Grabe. Ano, pasikat tayo. Para sa ating mga mahal. Yeah.
Yeah.
Okay,
Bo, te, ate, ano masasabi mo?
Ate, kaway, kaway. Ay, shy!
Shy type eh, shy type.
Bye-bye.